Hello guys! For today, ang aga namin gumising. I think, tingnan niyo yung oras. Mag-aalas singko. Tapos supposed to be alas kwatro dapat yung gising namin. Kasi nga magpapa-ukay-ukay kami ngayon. Ito yung mga ipapaukay namin. Ayan. Ayan yung mga ipapa-garage sale namin. Diba? Para sa ganun malinis na namin ito. Pero ang problema is, yung panahon naman ngayon is umuulan. So, paano namin siya i-display? Kung kailan magpapagarage kami, saka siya umulan. Tingnan mo. Tapos, ito na yung mga table na nirentahan namin sa kapitbahay namin. Yung tatlo. Pero yung isa sa amin yan. Hindi namin alam paano namin i-display. Dito namin siya i-display dapat eh. Ang init pa nung pandesal. Kasi, time check pa lang natin is magsi-six pa lang.
Ano, ay, ganito every ano?
Mm, ang sarap, ang lambot. Grabe.
Ha?
Grabe naman yung ta.
<laughs>
Palaman sa tinapay. Alam mo magkano pandesal ngayon? Dos na.
Uulan pa, no?
Uulan pa yan. Hindi, hindi makapagsinta.
Ang laki ng dilim eh. Kapag ganyan, masarap mag-video kahit ang
Hindi kami makapag, ano, makapag-display ng aming ukay-ukay. Kasi tingnan mo, umuulan pa rin mo. Madilim pa rin ang panahon namin. Ang uh, paano kami makakapag-display nito? Hindi natuloy yung aming pag-ukay-ukay kasi maulan pa rin ba. Ang tingnan niyo yung time check namin, alas otso. Supposed to be six thirty. Kaya lang, dahil nga maulan, hindi kami natuloy. Pero na-arrange naman namin yung mga ipapaukay namin. Tapos ito nga, nilalagyan na namin yung presyo yung sa iba. Ito oh, nilalagyan na namin ng presyo.
Tapos yung iba, pinagbabundle-bundle na nga lang namin. Kaka- kagaya nito, ginawa na namin twenty. Ito, one fifty siya. Kasi nga, pa- halos lahat bago to.
Bago to eh.
Headband na, headband ba tawag dito?
Yung garter, paano yun?
Garter na headband. Hindi talaga siya nagagamit. At ang, kasi ang mga bata, ayaw na ng mga ganyan.
Ito, one hundred lang, mga headband.
Halos pa bili ito ng kapatid ko.
Ay.
Tapos ito, ayan, isang bundle din ginawa namin. Tapos ito pa, ang dami pa namin ipapa, ano, oh, mga nagkalat lang dito. Wala pa, oh. Tapos iba na isampay na namin dyan lahat. Tapos ayan, nakaredy na yung table. Kaya lang, dahil nga ang panahon umuulan, wala. Hindi kami makapag-display.
Ay, nandun mga sombrero magkakasama. I-display ng ito partner ko. Nasaan yung mga pantulog mo?
Ah.
Yung mga pantulog mo. Ito pa.
Isang, eh, part, gusto ko part of
Mamaya mo na.
Ito yung ano, yung sa
Bibi, wala ni mo gikuan si Bibi.
Check, check ka nga ng mga jacket doon.
Kuan man ni Bi.
Mga jacket, jacket.
Biki. Kapit bahay man ni nimo.
Extension.
Like,
Ito, singko lang to, te, mga pambata. Tapos ito, tigis lang. Ang gaganda.
Yan, magkano?
Pagpag mo sa lahat.
Ang ganda ng swimming pool, hindi pa nagamit siya. Ante, tatlo, tatlo one hundred doon. Yan, from the jacket, tatlo one hundred.
Kami nga ay nagutom. At ang mama ko nagluto muna ng biryani. Oh, ayan. At may patalaba pa kami. Kain muna tayo, guys.
Duhot na lang tanan ay na pamili.
Diyos ko Lord, nabuang ka diha.
Sa man ka oy?
Lin, singko lang Lin, oh.
Ay kana kana kuan eh.
Trop.
Singko man eh.
Singko man na, oy.
Oh, singko bay. Singko bay. Libre pa ang toothpaste.
Masama yung panahon, no? Kaya dito na lang kami sa terrace na gano.